Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga o tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. Natatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na pong bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot na mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. At palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan, at huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinigap po sa hirap ng buhay at ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At pagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. At shout out po sa inyo lahat, sa mga tao pong may busilak na kalooban po, shout out po sa inyo lahat. Ang ibabahagi ko po ngayon po sa inyo ay yung orasyon sa pangontra sa kumukontra po. Usalin po sa isip lamang po, po sa dibdib ng at po sa hangin po ng tatlong beses po. Napaka-importante po ito na orasyon po na pangontra sa kumukontra po. Marami pong marami pong orasyon ng kaparaanan na orasyon pangontra sa kumukontra. Ito po ay pag halimbawa po ay biglang pangyayari po, Biglang atake po. Ito po inuusal po na orasyon po. Napakalakas po itong orasyon. Nakipakakaloob sa inyo. Kung may gagawa po sa inyo ng po, kontra inyo po, makukontra kaagad na hindi na matutuloy po yung gagawin nila sa inyo. Usalin po sa isip at ipo sa dibdib at ipo sa hangin ng tatlong beses po. Narito po ang orasyon po. Aksasaham, aksa sa sam, aksasasam, aksasasam, aksasasam. Yan po ang orasyon po ng orasyon pangontra sa kumukontra. At may bubonus pa ako sa inyo na orasyon po para kung po ganahan po kayo sa akin. Ito po, i-share ko po sa inyo rin po ito na kan po, orasyon panalo lagi sa sugal po. Yan po. Ito po, ibubonus ko po sa inyo na sugal po. Ito po, usalin po ng bago po kayo magsugal po ay usalin nyo po ng tatlong beses po sa isip lamang po habang tumataya o sugal sa lotto po. Dapat po dito pag gumagawa po kayo ng ganitong usapin po na mga orasyon po ay focus po kayo, tiwala po sa inyong ginagawa. Wala pong masama kung gagamitin po nyo, tataya po kayo kahit ano pong sugal, kahit lotto. Yan po, maganda po yan. Bago po kayo tumaya, ay usalin po nyo ng tatlong beses po. At po sa inyong tinatayaan. O kung nagsusugal po kayo, po sa inyong mga darili, sa paligid po. Napakabisa po yan na po.
Ang orasyon po ay Io te ego vincere. Io te ego vincere. Io te ego vincere. Io te ego vincere. Salin po sa isip lang po habang tumataya o sa sugal o loto. Yan po. Sana po pakaingatan po yan at kahit sa waiting po, kung alam niyo po yung waiting, pwede rin pong gamitin po yan bago po kayo magsulat ng numero, salin niyo po yung tatlong beses. Basta subukan nyo lamang po na kwan po, huwag po kayong mag-alinlangan. Baka sakali matsamba yung lotto, balato naman po dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po mag-subscribe po kayo palagi. Hiwaga ng Pangasinan. Yan po. Maraming salamat po sa inyo lahat at God bless po sa inyo lahat.